Hello mga ka-blessings! Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko naalis yung aking unoriginal content dito sa ating monetization. Kaya heto, try kong i-share sa inyo para naman baka sakaling makatulong. Syempre, kailangan nating i-share. Kaya heto, hindi ko na lang ito inedit at ipapakita ko na lang sa inyo. Dahil dalawa naman yung ating cellphone, kaya pwede ko sa inyong ipakita yung nangyari sa akin. Ayan, kitain nyo yan? Kita nyo ba? O hindi makita? <laughs> Ayan. O, di ba? Ayan. Di ba, pag may pulang ganyan, ay ibig sabihin ay na-disabled yung earnings. Kaya ang ginawa ko guys, ganito. Nung makita ko ito, ay nag-delete agad ako ng mga video na inaakala ko na baka yun ang problema. Pero pagkatapos ko ng ganon, ay, ayan yan, kitang-kita na. Ayan. Ayan, di ba? Tapos, ang ginawa ko, nag-delete ako ng mga ilang reels at nag-appeal kaagad ako. Tapos, pagkatapos kong mag-appeal ay wala pa rin nangyari. Teka, maupo muna tayo. <laughs> At tapos ay nag-iisip pa rin ako kung ano pang mga i-delete ko. Sige, delete-delete ako. Tapos, pagkatapos nun ay nag-appeal pa ulit ako second time. Ayan. At pagkatapos nun, naghintay-hintay na ako. At pag chinecheck ko naman yung aking reels, ay ganito yung nakikita ko. Ganito. Ayan. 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 Kita nyo ba? <laughs> Hindi yata makita. Ayan. Ayan yung makikita. Ayan. Ibig sabihin niyan, nire-review na ang ating mga reels. At pagkatapos nun, mga ilang araw ako naghintay, ay nakakita naman ako sa aking reels na yung sa lagay ng mga reels natin na need to review. Ngayon, kinlik ko yon at marami din na pala akong copyright doon. Tapos ang ginawa ko, dinilit ko lahat yon. At in, lahat-lahat dinilit ko. At pagkatapos noon, ng mga ilang araw din ako naghintay. At lagi ko namang ichinecheck yung aking inbox, yung support inbox. At yun na nga. At nakita ko doon na inilagay doon lahat ang mga reels ko na may copyright. Hay, kaya pala. At pagkatapos nung nag-isip-isip ako kung Aalisin ko na yun lahat kasi lahat ng copyright ay matataas na yung views. Pero inisip ko naman, okay lang yon na alisin na muna dahil para mawala na yung violation. At yun na nga, inalis ko na lahat at mga isang araw lang ay nawala na yung ating violation. Hayan, eto na yun. Eto na yun. Nasaan na yun? Ay, ayan na yun. Ayan na. <laughs> Teka, nakita niyo ba? <laughs> Ang hirap. <laughs> Hindi ko na inedit ito kasi ganito na lang yung ating gawin para ipakita ko sa inyo. Ay, bakit hindi makita? Ayan. Ayan, ako. Ano yan? Ayan. O, di ba? Yan na yun ngayon. Bakit ganun? Hindi na makita. Ayan. Ayan na ngayon yun ngayon. O, di ba? O, di ba? Thank you, Lord. At bumalik na rin. Ganun lang pala yun. Lagi niyong i-check ang inyong support inbox. At ilalagay naman pala doon ang inyong mga violation. Thank you for watching. Thank you. At sana lagi tayo magsuportahan sa isa't isa. Thank you so much. Bye-bye. <laughs> Darating na yung boss ko. Dalihan mo na siya.